Isang beses lang tayo mabubuhay sa mundo. Kaya naman, dapat sulitin mo na ang bawat segundo nito.
Ang kalangitan
Gawin mo lang palagi yung mga bagay na tingin mo magpapasaya sa'yo.
Ang
Puntahan yung mga lugar na gusto makita ng mga mata mo. Kasi isang beses lang, oo, isang beses lang,
O handa ako
tayo may pagkakataon dumaan sa kalsada ng buhay na hindi mo na mababalikan.
sa
Dahil habang tumatanda tayo,
ako
meron tayong isang bagay na malimit na kakaligtaan.
Hindi makita.
Yun ay maglaan ng oras para sa sarili nating kaligayahan. Isang beses lang tayo mabubuhay sa mundo. Kaya naman, dapat sulitin mo na ang bawat segundo nito.
Ang kalangitan
Gawin mo lang palagi yung mga bagay na tingin mo magpapasaya sa'yo.
Ang
Puntahan yung mga lugar na gusto makita ng mga mata mo. Kasi